So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So bali sa videong ito, pag-uusapan lang natin yung ilang mga bagay na dapat nyo malaman kung nais nyong magbuo ng isang mountain bike. So tara, umpisahan na natin. So pinakauna na dapat nyong ihanda bago kayo magbuo ng isang mountain bike, walang iba kundi yung inyong mga budget. Dahil guys sa huli, budget pa rin talaga yung magdedetermine kung gaano kaganda yung bike na mabubuo mo. And actually guys, kung magbubuo din kayo ng bike, kailangan talaga medyo maluag yung inyong mga budget. Dahil kung halimbawa masyadong tight yung ihahanda nyo, for example, ganito lang kaliit, mga 15,000 lang, 20,000, hindi na pwedeng lumagpas dyan, eh baka magka-problema kayo dahil ayun nga, baka substandard lang din yung mabili nyo ng mga pyesa. And di ba isa rin talaga sa mga reason kung bakit tayo nagbubuo ng bike is para wala na tayong i-upgrade dito sa huli. Unlike kasi kung bibili ka pa ng mga buo na na bike na sa huli papalitan mo rin yung mga pyesa. Now marami ding iba dito na ayun nga, kaya magbubuo ng bike is para makuha yung frame na gusto nila, tapos the rest na lang daw yung ibang mga pyesa. Though wala naman akong problema kung ano talaga, wala na akong magagawa kung yan yung gusto nyo. Pero para sa akin hindi ko kasi maisasuggest yan eh, dahil sa huli magdodoble-doble lang din yung gastos nyo. Kaya for me, bago kayo magbuo, kailangan talaga magkaroon muna kayo ng freedom sa budget. And guys, kung masyado kayong magiging stricto dun sa ilalabas nyong mga pera, I suggest wag na muna kayong magbuo ng bike. Dahil nangangahulugan lang yan na hindi pa para sa inyo yan, kumbaga hindi pa kaya ng lifestyle nyo. And especially kung alam mo yun, parang hindi ka naman talaga ano sa pagbabike, kumbaga panggala-gala lang dyan sa tabi-tabi, I suggest wag muna. So pangalawa na kailangan nyo tandaan is dapat bago kayo bumili ng ibang mga pyesa ng bike, unahin nyo muna yung frame. Dahil guys, sa frame kasi talaga nagkakatalo yan eh. Dati kasi may mga kakilala din ako na nagbalak magbuo ng bike, pero inuna nila yung ibang mga pyesa gaya ng fork, mga wheelset, and etc. Tapos nung bumili na sila ng frame, ayun, hindi pala compatible. Kaya ayun na nga, pag magbubuo kayo ng bike, unahin nyo muna guys yung frame. Dapat bago pa lang kayo bumili, naplano nyo na yung bibilhin yung frame. And sunod naman na kailangan nyo tandaan, yun na nga, kailangan compatible lahat ng mga pyesa dito sa inyong ibubuo nyong bike. Kumbaga itong piyesang ito dapat hindi sumasabit or dapat hindi magsasala, mga ganun ba? Kasi may mga bagay din kasi na ano eh, may mga nangyayari din kasi minsan na bumili ng pyesa, hindi pala kasya. Ayun, bili na naman ng bago. And syempre para maiwasan nyo yun, kailangan nyo rin mag-search about sa bike, sa mga pyesa nito. And dito sa ating video, marami naman tayong mga video tungkol sa compatibility ng pyesa eh. So i-marathon nyo lang yung mga video ko dito sa channel. And pang-apat at pinakalas, ayun, simple lang naman, kung hanggat maaari, hanggat kaya makakuha ng discount sa mga pagbibilhan yung bike shop, eh, kumuha na kayo. Or kung sa online nyo naman bibilhin, kung may available naman mga voucher, eh, gamitin nyo yan. Dahil pag ayan, nagsama-sama kasi yung mga discount na yan, napakalaki na matitipid mo eh. So, ayun.